So, uh, good day sa inyo lahat mga partners. For today's video, isa na naman tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay, ngayong araw mga partners, ay meron lang tayong sasagutin na tanong galing sa isang kapartners natin. Okay, ang kanyang tanong ay eto. Okay? So, ang kanyang tanong, ano nga ba ang pinagkaiba ng initial neuro interview sa final interview? Ayan. So, exciting yung tanong niya, no? So, syempre mga kapartners, bago natin umpisahan, no, ang kwentuhan na naman, ay ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, yung mga partners, once again, no, uh, good day sa inyong lahat. So, ngayong araw mga partners ay nandito na naman po tayo para meron tayong uh, sasagutin isang katanungan. Oh, at syempre, para makipagkwentuhan sa inyo. Okay. So, ngayon mga partners, meron tayong, uh, sabi ko nga kanina, meron tayong isang kapartners na nagtanong okay, regarding dito. Ayan. Regarding po sa kung ano nga ba ang pinagkaiba ng uh, initial neuro interview sa final interview. Ayan. So, uh, para doon sa mga aspirant applicant natin, <laughs> yung baby ko maingay. So, back to topic. Okay, para doon sa mga newly, no, at wala pang mga idea pagdating dito sa B J M P application, no. So, uh, ito ay uh, for awareness, mga kapartners. Okay? Para syempre, pagka kayo na ang uh, sa situation na ganito, okay, sa neuro, uh, neuro exam, no, meron na po kayong uh, konting idea. Okay? So, yun, uh, back to topic tayo mga partners. Okay, so ang kanyang tanong is, ano nga ba, ano nga ba ang pinagkaiba ng uh, uh, initial neuro interview sa final interview? So, for me, uh, ito bibase ko sa aking experience. Okay, wag na tayong lalayo. Okay, so uh, for me, ay kaunti lang naman yung kanilang uh, pinagkaiba. Okay, so dito sa initial neuro interview, okay, so dito ay uh, talagang uh, sasalain, no? Uh, dito mo ma-encounter yung mga tanong, okay? Medyo maraming tanong dito at meron din na uh, maraming follow-up question dito sa initial neuro interview. Okay? So, ayan ang mai-encounter mo. At syempre ito ay uh, sasalain talaga at salang-sala dito sa initial neuro interview. Kaya, yung mga tanungan dito is medyo malalalim. Ano? So, ta- lagi nyo tatandaan na kapag ka neuro interview or uh, neuro written exam, no? Always think positive ang isasagot. Okay, so dito sa initial neuro interview, lahat ng itatanong ng neuropsychiatrist officer ay manggagaling sa inyo. Okay? At manggagaling doon sa pinasa nyo ng documents. Sa inyong folder, doon magbibase. Okay? Ang mga tanong is uh, regarding sa iyong pagkatao, sa iyong mga hobbies, ayan, at sa iyong mga ginagawa sa pang-araw-araw. Diyan regarding ang mga question. At syempre, sasagot mo rin po, sabi mo kanina may mga follow-up question. If yung iyong uh, sagot doon sa psychiatrist natin, sa psychiatrist officer natin is merong uh, follow-up question, ay magbibigay at magbibigay ang psychiatrist ng follow-up question dyan. Okay? So, uh, yan po ang uh, tema ng initial neuro interview. Okay? Sabi ko nga kanina, kukunti lang naman ang pinagkaiba. Okay? So, dadako tayo sa final interview. Okay? So, sa final neuro interview, ibibase ko lang din sa aking experience, no? So, minsan, hindi ko lang alam kung na uh, nagkataon sa akin, no? Na, na ang final neuro interview ko ay binase doon sa result ng aking uh, initial neuro interview. Okay? So, by the way, uh, disclaimer, no? Hindi tayo expert dito. Okay, pinapaliwanag ko lang kung ano naging experience ko para masagot ko yung uh, katanungan ng ating isang kapartners. Sabi ko nga doon sa mga videos ko, sasagutin ko ang inyong mga katanungan, no, ayon sa aking uh, ayon sa aking kakayahan, okay, ayon sa aking kaalaman, ayon sa aking experience, uh, ayon sa aking na research. Okay, hanggang doon lang tayo. Okay, kaya dito disclaimer. Okay, baka sabihin ninyo, mga kapartners, is bakit si kapartners, no, na napanood ko yung videos niya is uh, binase lang naman sa initial neuro. So, hindi ko sinasabing lahat, okay, ay ibibase doon. So, depende yan, depende sa situation. Meron kasing mga psychiatrist officer natin na on time sila magtanong, no? Iba doon sa initial neuro interview result doon sa itatanong nila sa final neuro interview. Okay, so back to topic tayo. Sa final neuro interview, based on my own experience is nakabase, no, nagkataon siguro na binase doon sa result at ang tanong doon sa aking initial neuro. Okay? So, may mga same question na itinanong sa akin. So, dito sa final neuro interview or exam, no, titignan yung consistency ng inyong sagot.
Okay? Kung uh, doon sa initial, no, pumasa kayo. Okay, sa final, titignan kung totoo nga ba. Okay? Yung inyong uh, sagot doon sa initial at sa final, doon malalaman. Okay? So, by the way, mga kapartners, sa sabi ko kay binibase ang uh, inyong uh, minsan ang uh, ang results initial sa final neuro interview. Okay, meron kasi mga instas, instant, instances, no? Nabubulol pa. May mga instances, no, na same question, no, yung tanong, may tanong doon sa neuro initial interview ninyo na itatanong ulit sa final interview ninyo in the different way. No? For example, ito na. Sa initial neuro, tinanong kayo kung umiinom kayo. So, it means pag tinanong kayo ng ganyan, ibig sabihin, alak na agad ang tatanungin dyan. Ha? Huwag na kayong uh, maguluhan. Pag tinanong po kayo ng kung umiinom kayo, is alak na po. Okay? For example naman to. So, doon, dito sa, sa tanong na ito, mga kapartners, ang sagot mo, no, ay hindi pa ako umiinom, ma'am, sir. Ganon. So, and final interview, binis lang ni neuropsychiatrist officer yung uh, tanong, no, doon sa initial mo at itinanong ulit sa'yo in the different way. No, yan, diyan, diyan kayo malilito. Okay, for example, uh, tinanong ko sa inyo sa final interview na, okay, kapag ba may okasyon, no, uh, may mga simple occasion, for example, birthday ng iyong pamangkin, birthday ng tatay mo, birthday ng uh, jowa mo, o um, pamilya mo, no, o kahit anong binyag, no, ay napapatikim ka ba ng alak? Ganon yung mga way, no? So, kapag ka sinabi mo, uh, minsan lang po, occasionally, no? So, kung i-base mo yung uh, tanong doon sa tanong ng initial, ba tinanong ka na, ikaw ba ay umiinom? No? Ang sagot mo ay hindi po. Tapos nung uh, uh, tinanong ka ulit sa final interview in a different way ng pagtatanong, ay sinabi mo, yes po, napapatikim po ako ng alak kapag ka occasionally na naman po. Minsan lang kapag may mga okasyon nyo. Doon ay maaari kang bumagsak. Kasi ibig sabihin noon, hindi ka nagsasabi ng totoo doon sa initial mo. No? Yan, yan ang tatandaan niyo lagi. Okay? So, disclaimer ulit ha. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay i-base doon sa initial neuro exam ninyo o interview yung magiging final interview ninyo. Okay? Kadalasan, on time po tinatanong. So, babasahin lang po muna ni uh, neuropsychiatrist final interview, no, in charge doon, yung iyong uh, neuro initial interview. Okay? Pag-aaralan muna yan. So, after nila mabasa, depende na sa kanila, no, wala makapagsabi. Sa akin ay uh, nagkataon lamang na uh, may mga question na doon sa initial na, na natanong sa akin in a final. Okay? So, meron naman na in the, in the different way, no, uh, nakita na maganda naman ang result ng iyong initial, no? So, tatanungin ka lang naman, medyo parang pahapyaw na lang na question. Kasi napa, Sa initial neuro exam o interview ay, sabi ko nga na may kahirapan ng mga question, may mga malalalim na question. Na ang question is manggagaling sa'yo. Okay, para malaman kung ano ang iyong pagkatao. Malaman kung ano ang iyong mga hobbies, malalaman kung ano yung pinagkakabalahan mo sa buhay. Ayan. So, ganun po. Ah, ah, sabi ko kanina, konti lang yung pinagkaiba nila. Okay, minsan, sabi ko nga kanina, binibase yung mga question sa result ng iyong neuro initial interview. Okay? Pero sabi ko nga, disclaimer ha, hindi lahat ng pagkakataon ay bibibase doon. Sabi ko kanina, on time, no? Titignan ka para nga comfortable kayo sa isa, sa isa't isa. Titignan yung galaw mo, titignan yung uh, expression ng mukha, titignan yung uh, kurap ng mga mata mo. Ganun ang, uh, ang strategy sa, sa neuro final interview. Okay, sabi ko, dito sa final interview is titignan yung consistency ng iyong sagot. Kung ikaw ba ay nagsasabi ng totoo, kung ikaw ba ay gumagawa ng kwento, kung ikaw ba ay binubola mo lang ang bureau. Okay, mga kapartners. Ayan. So, uh, ma ay, doon sa nagtanong, no? Uh, shout out sa iyo. Okay. Uh, titignan muna natin dito sa ating uh, banal na libro, no? Sino ba to? Si Ray. Basta ito na yun, yan sa screen. Shout out sa iyo, no? Sa maraming salamat at uh, isa na naman makabuluhang uh, video tips and gabay, no, ang uh, ginawa natin. Kasi nga naman, uh, meron tayong mga newly aspirant applicant na mapapaisip. So dito po sa B J M P, no, meron po tayong initial, okay, initial neuro exam or initial neuro interview at saka may final. Okay? Sabi ko nga kanina dito sa initial, talagang salang-sala kayo dito. Okay, marami kayong may counter na question. So, uh, hindi tulad sa final interview na hapyaw na lang, pahapyaw na lang yung final neuro interview. Kumbaga, uh, sabi mo kanina, kung di naka-base doon sa initial result ng inyong uh, interview, okay, on time silang magtatanong. Against doon sa, maliban doon sa mga tanong, doon sa initial neuro, uh, neuro interview mo. Okay? So, kukunti lang naman. Kukunti lang naman ang pinagkaiba nila. Ayan. So, uh, sa nagtanong nito, okay, maraming maraming salamat. Okay? At syempre, para maging aware yung ating mga uh, newly aspirant applicant, yung mga kapartners natin na nag-aabang sa ganitong klaseng tanong. Okay, mag, di ba naguguluhan? So, sir, meron naman, bakit may initial-initial pa? Diba? Pwede naman na isahan na lang. Okay? So, uh, dito ay titignan kasi yung consistency, no? So, by the way, uh, sa bawat bureaus is may kanya-kanyang strategy. Okay? Para kung malaman kung paano sila sumala ng mga aplikante. Yan, okay? Kanya-kanyang process yan.
Okay, walang pakialamanan, okay? So, uh, hindi ano, uh, iba rin yung uh, strategy or uh, iba rin yung process ng uh, nasa P N P at iba rin yung process o strategy o technique ng uh, Bureau of Fire para salain yung mga uh, kanilang applicants. Okay? So dito, ganun po, no? So uh, medyo mahirap at uh, medyo uh, marami, uh, marami pagdadaanan sa neuro, no? Ah, bali apat yan, apat. So uh, dalawa, dalawa, di ba? Initial written, so uh, initial written, neuro written and uh, final uh, written, no? Neuro written, and then dito sa initial neuro interview at saka sa final interview. Yan, bali apat yung uh, pagdadaanan yung neuro. Okay? So dito sa B J M P, more on psychological talaga pagpasok mo ng jail, no? Sa in real McCoy. So dito is uh, talagang psychology, no? So kung magpapatalo ka dito is uh, sabi ko nga, ma-either uh, matuliling ka, okay, kung di mo makayanan yung depression at pressure. Okay, trabaho, ganun, stress, depressed, ganun. So kaya, kaya kailangan ganito, ah, kaya papapatanong kayo bakit apat ang neuro exam dito sa B J M P. Okay, talagang sasalain kayo, okay? So uh, sa mga aspirant applicant natin, no? So kung meron kayong hindi naintindihan sa pinaliwanag ko, okay, kung naguguluhan pa kayo, ay feel free to comment mga kapartners, okay? So yung mga partners, ha, kapag ka, okay, wala kayong uh, naintindihan, feel free to comment at agad-agad ko po sasagutin yung inyong comment o ang inyong tanong ayon sa aking saklaw ng kaalaman, okay, experience na na-experience ko sa mga na-research ko, sasagutin natin yan. Okay, dito lang tayo sa, ano lang tayo, uh, katotohanan ng ba, may ganun, no? Sa sa kalinawan lang tayo para syempre, um, napagdaanan ko kasi yan, no? Lagi ko sinasabi na napagdaanan ko yung hirap, no? So, uh, inumpisahan ko ngayon dito sa aking YouTube channel na maging aware yung uh, mga aspirant applicant natin, especially doon sa mga newly, sa mga baguhan, no? Kaka-graduate, fresh graduate na gustong pumasok dito sa B J M P at uh, ano nga ba, gusto malaman, gusto mapagandaan, no? Kaya ginawa ko itong YouTube channel. At itong uh, topic na ito, no? Laging may topic ako, no? Kumukuha rin ako ng mga idea ko, topic sa mga nagtatanong na aspirant applicant. Para syempre, uh, kwentuhan with uh, konting kaalaman. Yan mga kapartners, okay? At syempre, sabi ko nga, nung ako yung nag-a-apply ay uh, naghanap din ako ng ganitong uh, YouTube channel. Sana na uh, isahan na kapag ka may gusto akong malaman, uh, masisearch ko siya, no? So, uh, ito, inumpisahan ko dito para sa mga newly aspirant applicant natin na gusto malaman pagdating dito sa proseso sa pag-a-apply sa B J M P ay magkaroon kayo ng konting awareness, okay? Konting kaalaman, konting tips at gabay para uh, maging uh, gabay sa inyo, okay? Tungo sa inyong pag-abot sa inyong uh, pangarap. Okay, na maging isang B J M P officer in the future. Okay? So, uh, yun mga partners, hanggang dito na lang po muna yung ating videos at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga nanonood, no? At sa mga nagpi-P M pa rin doon sa mga nakapasok, no? So, uh, wala. Uh, sa inyo yun, no? Sa sipag at tiyaga niyo yun. So, dito sa akin is ano lang ako dito, uh, sa lingkit-kit, no? Uh, marites lang ninyo. Okay? Uh, so, yun. Uh, by the way, sabi ko kanina, pag uh, may hindi kayo naintindihan doon sa pinaliwanag ko, feel free to comment. No? Agad-agad ko yan na uh, sasagutin mga partners. Okay? So, hanggang dito na lang po ang ating videos. Maraming maraming salamat, okay, sa mga solid partners natin yan. Okay? At lagi ko sinasabi na magtiwala sa itaas kahit anong mangyari. Okay? Sa mga aspirant applicant natin dyan is uh, be a professional. Okay? Be a confident sa lahat ng bagay. Especially sa interview. Ayan. Palabas nyo kung ano meron kayo. Huwag nyo itago. And uh, uh, maging mabuting kapwa sa inyong tao. Ay, baliktad. Maging uh, mabuting tao sa inyong kapwa. Ayan. So, uh, lagi kong sinasabi mga partners. Ay, by the way, shoutout nga pala sa mga tropa nating B J M P dyan. Nationwide. So, uh, shoutout sa inyo. Opa kayo sa akin. Ayan. At tropa sa P N P, at tropa natin sa B F P, at sa lahat ng uh, sangay ng gobyerno na mga, may mga batchmate tayo dyan. Okay, so medyo mahaba na. So, lagi kong sinasabi, saludo.